Maaga ngani kami nagising ngayon, mga alas 10 ng umaga, para makapaglinis-linis naman din sa paligid ng bahay. Mga isang linggo din siguro kami tinamad. Kaya naman halos magreklamo na yung mga kalat sa amin. Nagsitaasan na din ngani itong mga damo dito sa paligid. Kaya kung may kasabihang pag puno na ang salop ay dapat nang kalusin, ay meron din kaming kasabihan na kapag mataas na ang damo ay kailangan ng tabasin. Baka naman sabihin ninyo ay hindi man lang nagagama si Chong at Chang ay aunahan ko na kayo. Yan ay inatabasan laan talaga namin pag mahaba na. At ayaw nga ng Chang nyo nang nauubusan ng damo yaan. Dahil kapag ganitong sobrang init ay mainit ang hulab ng lupa at mga bato. At kapag naman nagaulan ay nagaputik. Binawasan ko na din ngani itong mga sanga-sanga ng mga puno dini sa paligid dahil medyo malago na. Maigi na lamang din at may mga ganitong tanim dito sa paligid ng bahay at kahit papaano may kanlong pa rin kapag sobrang init ng panahon. Yan ngani at nakakuha pa ako ng mga sanga-sanga ng puno ng bangkal, eh kesa itapon ko kako ay apatuyuin ko na laang at maigi din panggatong. Isinalansan ko na ngani laang dini sa ibabaw ng Poso Negro. Pag baga napatuyo ko yan dyan ng mga 3 taon ay awan kung hindi pa magdalit yan. Madami-dami pa ngani kaming panggatong doon sa kubo, pero maigi din iri at naiipon. Lalo't nagaulanin na sa gabi at sa madaling araw. At sana naman ay madalas-dalasan pa at talaga namang nakakasuko na ang init ng panahon. Tuloy din ngani ang walis ng inyong Chang dini sa palibot ng bahay. Ano kaya kako ang nakain niri at anong sipag? Ay very good naman kako yaan at maganda din yang pampapawis. Tinulungan ko na din ngani para mayari na kami at nagasimula na naman ngang uminit at baka maulian pa ang inyong Chang. Ay buwan na naman ang ahintayin bago ulit sipagin yaan. Siya ngani ang tagawalis at ako naman ang tagatapon niring mga winalis niya. At maya-maya pa ay natapos na din kami at kahit papaano ay umaliwalas naman ulit ang aming paligid. Bukas naman kako yung iba. Kinagabihan naman ngani ay naimbitahan kami ng aking utol dini sa Sitio Night nila dini sa underpass. Kaya niyaya ko nga ang inyong Chang paparini. Pumayag naman agad siya dahil matagal na ngani daw siyang hindi nakakapanood ng mga ganaring sayawan. Sa mga nanonood sa amin na taga-syudad o taga-ibang lugar, ganari po dini sa probinsya kapag may mga kasiyahan sa barangay, lalo na kapag malapit na ang piyesta. Kung may diskuhan sa Maynila ay iri naman ang aming bersyon dito sa probinsya. Ay tingnan naman, pati bata ay anong tuwa. Siyempre, hindi magapahuli dyan ang inyong mga Chong at Chang sa pangunguna ng ating butihing First Councilor ng Papandayan na si Konsehal Elvin Bunso Villamarin at kanyang asawa na aking utol, Konsehala Cheryl Villamarin, na sila din ang mga punong abala sa kasiyahang ito. Ay kung noong araw ay pupugak-pupugak na sayaw ang ating nabanatan, ngayon naman ay kung hindi sweet, ay di yung very sweet. Pati trophy man din ay bitbit. Tingni pa, tingni pa. Yun! Ay kasweet. Mapapasana all ka na lang talaga kay Boss Noriel. At nakikita nyo bagay ang poging bata ko na yan? Ay ganyan-ganyan man din ako nung aking kabataan.
What?
Hindi naman magpapahuli dyan si Ivana Alawi at Cardo Dalisay daw man din talagkit kung makakapit. Pero ito talaga ang aking mga lodi, ang Chamimi at Chuabong. Sabi ko nga ni sa Chang nyo ay kung hindi tayo ganari pagtanda, ay ngayon pala ang ay itigil na natin ito.